Ito na nga guys, magluto na naman tayo ng kakaiba guys. Ayan, magandang hapon, gabi sa lahat. Ayan, welcome naman sa aking channel. <laughs> Ayan. Mamaya na lang yan at ating gisa-gisa yan. Makita nyo mamaya kung anong gagawin namin ha. Stand by. Igisa-gisa muna natin yan. Ito'y aming tiralaang ng aming lumpia. Babalutin pa namin yan ng ano, paper wrap. Ang paper wrap ng Malaysian. Ganun. Ayan na, binalot na namin yung nakita nyo kanina na piniprito ko. Ayan. Ayan, ang Malaysian wrapper yan. Pepper.
Pepperoni.
Pepperoni. Ayan. Ayan na nga guys. Oh, ha? Ayan. Sitsaron na ang aming lumpiang ano yan? Malaysian lumpia.
Malaysian.
Malaysian lumpia. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan.
Thailand, Vietnamese, gumagamit
Ayan, Thailand, Vietnamese, kunyoy. Kunyoy yan, guys. Ayan ang aming nagawa, guys. Ayan, tara. Kain na tayo. Kunyoy, kunyoy. Bay na muna, dyan muna muna. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Tansya mo lang. O, oh, diba? Ayan, guys. Kain na tayo, guys. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Bye-bye. <laughs> Si Ate Mel.
Guys, let's Eat.
Kain na. Kain na tayo. Ayan. Ayan ang dinner namin. Salad.
Eat.
<laughs>